Welcome to my channel. Paalala lang po, channel nito ay walang kwenta.
Dapa.
Ano kinakain mo?
Ate.
Ha?
To.
Ha?
Ata.
Gatas? Uminom na ikaw gatas?
Papa, ito pa.
Nasaan? Nasaan yung gatas mo? Uminom ka na ng gatas?
Ito ako.
Ano niluluto mo? Ha?
Tiko.
Ano?
Ate.
Hotdog?
Tiko.
Tignan ko ang hotdog mo. Wow!
Happy mama.
Pahingi?
Happy.
Masarap yan?
Ibo.
Ay, ang galing.
Tiko.
Ha?
Mama.
Ano?
Ito. Tiko ma.
Barbie mo?
Tiko.
Nasaan na yung paa niya?
Nana. Dito. Tiko.
Kasi sinira mo.
Dito. Ya. Dito ma.
Sino nagsira niyan?
Papa ko.
Hala, si Papa. Ikaw, sinungaling ka, no? Smile. Ano yan? Smile sabi ko eh. Paano may smile? <laughs>
Mama.
Ha? Tignan ko ang niluluto mo.
Dito.
Hala! <laughs> Chicken! Yung isa, ano yan?
Diba?
Buksan mo. Hala! <laughs> Asa yung kutsara? Asa yung sandok mo? Ah. Saan?
Lama.
Wala na?
La. Lima.
Hanapin mo.
La.
Ba't nakaboots ka? Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ba't nakaboots ka? Hala. <laughs>
To. Bibi.
Hala.
To. Bibi.
Ah.
Laro kayo?
Duyan. Ate na duyan yan.
Ano gawa mo si...
Wow! Ano? Wow!
Pinggan oh. Pinggan dito. Pinggan. Pinggan.
Nasaan si Jollibee? Nasaan si Jollibee?
Ayan.
Ay, ang pangit. Anong kinain mo?
Uy, love, yung flashlight, maano yung mata
Tatay.
Oh.
ni Dennis?
Atim.
Kanta ikaw, kanta.
Dari.
Kanta ikaw, bilis. Buhay ko, kamo, dali. Anong kinain mo kay Mamang? Anong kinain mo kay Mamang? Ah, ano pa?
Atim.
Ano pa?
Bim.
Ano pa?
Ate ko.
Anong iniinom mo?
Love, yung mata naman ng anak.
Paano yung tawa? Paano yung tawa? Yung smile. Paano yung smile mo? Ay, ang danda.
Magkama na.
Ay, popcorn. Ay, popcorn. Yan. Yan guys, kinakain na namin yung popcorn. Kain muna si. Kain muna. Kain muna si. Paano mo kinakain yan si? Masarap yan si. Kaya nga papa.